Ako kay Marcos, gano'n na kayo, bitawan ninyo yung pera kasi kailangan ko bili ng bigas para mas mura ng kunti o pati yung essential goods, yung basic necessities, yung pamalengke, yung gano'n.
NFA yan, ah.
At least marami na ang bright boys dyan sa taas sa gobyerno how to play the market dito sa ating ekonomiya to soften.
Sir, hindi lang kasi ano eh, hindi lang mitigation ang halimbawa, alam na nasabihan siya, both, well, hindi na natin naasahan ng economic advisors, puro ano yun eh, puro yes men. Pero mismo, halimbawa, mga magsasaka, sinasabi nila na sa dinami-dami ng importation policy ng gobyernong ito, never bumaba ang presyo ng agriculture.